Hi everyone. I just want to thank all of you for making our movie A Journey number one sa Netflix. Maraming maraming salamat po sa mga nakanood na. Sa mga hindi pa po nakakanood, please watch it. It's still streaming on Netflix worldwide. Again, thank you very much. Ang saya-saya po namin. Sa sobrang saya po namin, kita na nangitim na po yung buhok ko. Thank you.
Itsura ngayon ni Paolo Contis sinita ng mga netizens dahil nagmukha umano itong tumanda. Usap-usapan ang pagpapasalamat ni Kapuso actor TV host na si Paolo Contis sa pagtangkilik ng mga manonood sa comeback project nila ng Tabing Ilog Stars na sina Kaye Abad at Patrick Garcia na streaming na sa Netflix. Sa maiksing video message na naka-upload sa official Facebook page ng Sparkle GMA Artist Center, nagpasalamat si Paolo sa mga manonood dahil nag-number one ang reunion movie nila sa nabanggit na online streaming platform. "I just wanna thank all of you for making our movie A Journey number one sa Netflix," anya ni Paolo. "Maraming maraming salamat po sa mga nakanood na. Sa mga hindi pa po nakakanood, please watch it. It's still streaming on Netflix worldwide. Again, thank you very much." Hirit pa ni Paolo, umitim na raw ang buhok niya dahil sa sobrang saya niya. "Ang saya-saya po namin. Sobrang saya po namin. Kita nyo naman, nangitim na yung buhok ko." Umani naman ito ng mga positibong reaksyon at komento mula sa mga netizens. Ayon sa kanila, nagsara man ang isang pinto para kay Paolo ay may nagbukas pa naman para sa kanya. Matatandaang noong Marso ay naligwak na sa ere ang noontime show na Tahanang Pinakamasaya ng Tape Incorporated kung saan kabilang sa host si Paolo. Hindi rin daw matatawaran ang angking husay ni Paolo pagdating sa pag-arte. Narito nga ang ilang komento ng mga netizens. "I watch your movie in Netflix, Paolo. It's a very amazing movie and I will watch it again. I have really waited for it to be available. Congratulations." In all fairness kay Paolo, let's give him credit too. Ang ganda ng story. Ang galing nilang tatlo. Pinakainiyakan ko ata to na movie so far. Yung kakaiyak lang, iiyak na naman ulit. I thought I'm part of it. Sobra yung emotions na nadala ko eh. Well satisfied talaga ako sa pagkakapanood ng Journey is worth watching talaga. I even recommend it to my friends. You can feel the sincerity of friendship, parang hindi sila umaarte, parang totoo. Perfect talaga.